Pinakikilos ngayon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Department of Education, Department of Public Works and Highways at ang local government units para bilisan ang pagpapatayo naman ng mga karagdagang classroom sa buong bansa. Ayon kay Communications Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, alinsunod sa hangarin nito ng Pangulong Marcos na ibigay na lamang ng direkta ang pondo sa mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatayo ng mga classroom sa bansa. Isang Memorandum of Agreement o MOA ang ipalalabas sa kasunduan ng DPWH, Deped at local government units upang mapatupad ito. Ang nais ng Pangulo, ani Castro, ang kakulangan sa classrooms ay dapat na mapunan sa lalong madaling panahon para sa kabutihan ng mga mag-aral. Hindi pwede mabagal na pagkilos. Direktiba yan ng Pangulong Marcos, ani Castro, para maisakatuparan ito ng mabilis ang pondo para sa pagpapatayo ng mga silid-aralan ay ibibigay sa LGUs para sila magpapatupad sa konstruksyon habang imomonitor ito ng Deped at DPWH. Target ng Deped ang mabilis na maitayo ang higit 2,000 mga classroom sa pagtatapos ng taon. Nauna nang napaulat na meron lamang 22 classrooms ang natapos sa pondo ng DPWH dahil lumalabas na nauwi ang pondo sa mga flood control projects. Sa isang hiwalay na panayam nga, ay sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na tila nawili ang nakaraang liderato ng DPWH sa mga flood control projects at hindi naging priority ang pagpapatayo ng mga classrooms. Deplorable o nakakalungkot. Ganyan inilarawan ni Secretary Dizon ng DPWH sa lumalaking kakulangan sa silid-aralan dahil hindi ito natutukan noon. Nagpahayag naman si Secretary Angara sa pamumuno ni Secretary Dizon at tiwala siyang kanyang mapabilis na kayang mapabilis ng kalihim ang pagtugon sa kakulangan sa mga classrooms. Sa gitna nga ng Senate budget hearing ng DPWH noong October 20, inihayag ni Secretary Dizon na bukas din ang kanyang kagawaran sa tulong ng pribadong sektor. Pareho sa ngayon ang dalawang kalihim na dapat kabilang ang LGUs sa solusyon para sa mabilis na pagsasagawa ng mga karagdagang silid-aralan sa matibay na pagtutulungan ng kaparehong kalihim at sa decentralized approach. Hindi nakapataw sa iisang ahensya ang problema. Bagkus parang bayanihan, sama-sama nilang bubuhatin ang responsibilidad at maihatid ang mga pangakong silid-aralan.
Alinsunod sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng direct funding ang mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatayo ng mga classroom sa bansa, nakatakdang magkaroon ng Memorandum of Agreement ang DPWH, Deped at local government units upang mapatupad ito.
Ang nais ng Pangulo, ang kakulangan sa classrooms ay dapat na mapunan sa lalong madaling panahon para sa kabutihan ng mga mag-aaral. Hindi pwede ang mabagal kumilos. Yan ang direktiba ng Pangulo. Nakatuon na ang paningin ng Pangulo sa mga mabilis na pagsasaayos ng mga classrooms dito sa DPWH, Deped at LGU.
Binigyan ni Attorney Claire Castro.